Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Anisa, Dico, Lodi Luperegrin Mucha, Lodi Claire Galvez, Lodi Gabriel Macadat, Lodi Bien Tyrone, Lodi Cedric Zombaga, Lodi Gerald Panet, Lodi Jonathan Bueno, Lodi Asta Boy, Lodi Jea Terbela. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at apatnapu't walong kabanata, sa pagpapatuloy. Makikita ang mansyon na ito na isang boses ang mapapakinggan na ngayon na iniisip ko, lumabas din ang pangalan niya sa listahan ng mga gumamit ng Three Horses token ngayon. Sinabi pa ni Principal Ping na nakatingin sa gilid na sinabi na nakakagulat na ang isang bagong opisyal, na hindi mula sa kilalang pamilya, ay kayang manalo sa Three Saints Martial Tournament. Higit pa rito, abala siya sa pangangalap ng impormasyon at pagpapalaki ng yaman gamit ang Three Horses token na natanggap niya. Dagdag pa niya habang makikita si Tito Jiang sa gilid ng pader na ang batang ito ay talagang kakaiba. Talagang inaabangan ko ang susunod niyang hakbang. Tumugon siya na dahil sa pagmamatsyag ng ikatlong Young Master, hindi ko pa personal na nakumpirma, kaya hindi ako sigurado kung nangongolekta siya ng impormasyon o hindi. Ngunit, mula sa kanyang ekspresyon ngayon, na naiisip ito na sinabi niya kay Ryo na hoy, pumunta ka na naman ba sa bangko? Huwag mong sabihin kumain ka na naman ng mamahaling pagkain mag-isa? Tumugon si Ryo na hindi naman. Kahit na nakakatawa kung gaano karami ang nagastos ko. Naglakad na si Ryo habang kamakaway na sinabi sa kanya ni Tito Jiang na ano. Gumastos ka ng maraming pera. Saan mo ginastos? Pumunta ka ba sa gambling house o kung saan man? At kung si Official B. Ryu yon, kikita siya kahit pumunta sa gambling house, kaya sa tingin ko ang tanging dahilan kung bakit niya ginastos ang pera niya ay para mangalap ng impormasyon. Napahawak sa baba si Principal Ping na sinabi niyang tumatawa na nagtataka ako kung ano ang gagawin niya sa pera at impormasyon. Baka ba sinusubukan niyang magtatag ng malaking merchant company o isang bagong pamilya? Sinabi pa ni Tito Jiang sa isip na paano ba nagkaroon ng ganitong konstruktibong pangarap ang taong yon. At pagkatapos sinabi niya na tatanungin ko siya kapag nagkaroon ako ng pagkakataon. Sinabi pa sa kanya ni Principal Ping na dahil kay Opisyal Biryu yun. Nitong mga nakaraang araw, naalala ko bigla ang isang bagay noon. Nanlaki ang mga mata ni Tito Jiang nang marinig pa niya mula kay Principal Ping na hanggang ngayon, ang Three Saints Martial Tournament ay palaging naging isang pista para sa mga talentado mula sa Nine Clan o sa mga malalaking sekta at kilalang pamilya. Ngunit, katulad ng nakamit ni Opisyal Biryu sa Martial Tournament, Minsan ding nagkaroon ng isang hindi inaasahang kaguluhan sa Three Saints, dulot ng isang hindi kilalang opisyal. Makikita ang mata ni Tito Jiang na nakatingin sa gilid ng seryoso na sinabi pa ni Principal Ping na ang pangalan niya ba ay Jiang Hongsek. Tama, kahit na mukhang madaling lapitan. Nanalo pa rin siya sa tournament gamit ang matatalim niyang sword techniques, na parang hinasa sa totoong laban sa loob ng sampung taon. Dagdag pa nito sa kanya na mataas ang inaasahan ko sa kanya. Ngunit bigla siyang dinala ng isama sa mga exchange student sa Machian Pavilion. Ngayon, palagi na lang bumabalik sa akin ang mga malulungkot na alaala na iyon. Natumugon siya na ganun ba? Sinabi pa sa kanya ni Principal Ping na ngayon na iniisip ko, isa yon sa mga kaso na nakakuha ng maraming atensyon noon. Bilang pinuno ka ng Shadowless Squad, baka narinig mo na ito. Makikita ang mga mata niyang may kakaibang tingin na sinabi pa sa kanya na totoo ba na ang talentong nanalo sa Three Saints Martial Tournament ay tumakas. Makikita si Tito Jiang na sinabi pa sa kanya ni Principal Ping na hindi ba ilang panahon lamang matapos ang kanyang kasal sa Machian Pavilion. At nawala nang walang nakakaalam. Tumugon siya na hindi ko alam, dahil nangyari yon noong panahon pa ng nakaraang pinuno ng Shadowless Squad. Kahit na alam ko, wala rin akong autoridad para sabihin sa iyo ang tungkol dito. Tumawa si Principal Ping na tiningnan ang mga papel na alam ko. Tama ka, ang totoo, ang mga nangyari noon ay palaging bumabalik sa aking alaala nitong mga nakaraang araw. Dagdag pa niya na makikita ang test paper na. Pagkatapos kong tingnan ang resulta ng midterm evaluation na ito, nakagawa na ako ng desisyon. Simula ngayon, ipapakilala ang isang bagong sistema sa Heavenly Martial Academy upang maghanda sa lahat ng malalaking pagbabago. Ang tinutukoy pala ni Principal Ping ay si Tito Jiang noong pumasok siya dati sa academy. At makikita ang mga elder na ito na sinabi pa ni Principal Ping na kasama si Official B. Ryuyon, batay sa pagsusuri ng mga elders tungkol sa mga bagong opisyal. Dagdag pa nito na isang kabuuang labing-anim na bagong opisyal ang maingat na pipiliin at aayusin sa apat na grupo. Heavenly Righteous Group, Heavenly Chivalrous Group, Earthly Righteous Group, Earthly Chivalrous Group. At ang bawat grupo ay ilalagay sa ilalim ng pamumuno ng kani-kanilang squad sa apat na celestial squads upang masusing pamahalaan ang kanilang paglago. Sinabi pa nito kay Tito Jiang na nakatingin sa kanya na iaalok ito sa loob ng tatlong araw, pero ang squad na mananalo sa group match bukas sa pagitan ng Azure Dragon Squad at Red Vermilion Squad ang mamumuno sa pinakakahangahangang grupo. Ang Heavenly Righteous Group. Napangiwi ng mukha si Tito Jiang na tumingin dito na sinabi pa ni Principal Ping na para sa inyong kaalaman, ang apat na opisyal sa Heavenly Righteous Group ay sina Merong Wei, Biryuyon, Hyorai Ong, at Jiang Hong.
At pagkatapos lumipat ang eksena na naglalabas ng enerhiyang yelo si Bing Jiam na sinigaw ng announcer na simula ngayon, ang team match sa pagitan ng Azure Dragon Squad laban sa Red Vermilion Squad. Simulan na, na makikita ang mga hurado at si Principal Ping. Nakapatong naman sa sanga si Junho na sinabi niya na kahit alam kong nag-ensayo ng husto ang mga senior sa Red Vermilion Squad. Pero nananatili pa rin akong kinakabahan, sinabi rin ni Tito Jiang na nakapatong sa sanga na kakayanin nila. Mananalo sila, at dapat silang manalo. Naniniwala ako sa alien. Ibig kong sabihin, sa espiritu ng pagtaya. Sinabi rin ni Hyorong na nakaupo sa malaking bato na haha. Narinig ko na tinulungan ni Ryuyon ang mga senior mismo. At baka naging malapit siya sa mga senior ng Red Vermilion Squad dahil sa koneksyon niya kay Elder Blaze. Nakatayo silang dalawa habang gumamit ng sound transmission si Ryo na sinabi ng mga bata, naririnig niyo ba ako? Narinig siya ng mga ito na napalingon na napasabi ng mahina na First Senior Brother. Dagdag pa ni Sansan na ito ang sound transmission ng First Senior Brother. Dagdag pa ni Nohak na ano na naman ito ngayon. Sinabi pa sa kanila ni Ryo na mukhang naririnig niyo naman ako ng maayos. Napasabi si Gang Sang sa isip na pwede bang sabay-sabay na narinig ng lahat ang sound transmission ni First Senior Brother. Napangiwi ng mukha So Hyun Woon na sinabi niya na hindi ka panipaniwala. Mula sa ganong distansya, at sa dami ng tao. Namutla naman si Jium na sinabi rin niya sa isip na natatakot na ako. Kung hindi tayo mananalo, sinabi pa sa kanila ni Ryo na naaalala niyo ba ang sinabi ko sa inyo? Dagdag pa niya habang nakangisi na may tiwala ako sa inyo. Makikita ang Team Jujak na napangiti na sinabi pa ni Ryo na alisin niyo ang mga itim niyong Pulse Ares. At ibuhos niyo ang lahat ng lakas ninyo. Habang tinanggal nila ang Pulse Ares, sumagot ang mga ito na opo. Sir, balik agad po kami. Itinutok ni Gang Sang ang kanyang espadang kahoy na sinigaw niya na Red Vermilion Squad. Atake! Sinigaw din ng Bright Heavenly Dragon, yung Chonmyung na tara na. Azure Dragon Squad. Dagdag pa ni Haryong na lahat, pumunta sa inyong mga posisyon. Sinabi naman ni Moyang na nakaupo sa bangko sa ibabaw ng malaking bato na seryoso, iisipin mo pa, kailangan nating mag-cheer para sa association leader at sa leader ng Small Sects at eight Great Families Coalition ng sabay. Sana manalo ang Azure Dragon Squad sa tulong ng napakahusay na ipinakita ng ating leader. Na sinabi naman ni Changhan na kamakailan, medyo lumago na ang Red Vermilion Squad. Siyempre, hindi pa rin sila sapat para maging tunay na banta sa Azure Dragon Squad.
Sinabi pa ni Muyang na syempre, sa anumang kaso, dahil natalo tayo ng Small Sects at eight Great Families Coalition noong Three Saints Martial Tournament. Para sa kinabukasan ng Nine Justice Association, kailangan nating ipakita sa kanila ang lakas ng association leader kahit ano paman. Sinabi pa niya na mukhang ginagamit nila ang fish scale formation, kasama ang association leader natin bilang vanguard, habang ang tactician ay tila si Meng Huoyan ng Mount Hua Sect. Kaya walang paraan na maaga ng mga taong yun mula sa eight Great Families Coalition ang kanyang spotlight. Fish Scale Formation, isang opensibong paghahanda na hugis kaliskis ng isda, kahawig ng anyo ng letrang V, ito ay pamamaraan ng pagbasag sa pormasyon ng kalaban gamit ang pinakamalakas bilang vanguard. Ang mga mid-range na manlalaro ay inilalagay sa magkabilang likuran, at ang taktisyano o commander ng pormasyon ay inilalagay sa gitna kasabay ng mga mamamana o long-range na mga manlalaro. Sinabi pa ni Muyang na pero, ano bang ginagawa ng mga tao mula sa Red Vermilion Squad? Habang nasa unahan si Gang Sang, tumakbo naman sa gilid si Tang Sam at si Huangbo na sinabi niya na dito na kami. Sa kabilang gilid naman sina Jium at Moonhai na kami naman dito. Dagdag pa ni Jium na hindi tayo pwedeng matalo. Sinabi naman ng naka-green na nakakagulat. Akala ko magkakagulo sila dahil laban ng mga grupo ito. Sinabi pa ng kanyang katabi na oo nga. Nakakagulat na pumasok sa pormasyon ng labanan ang Azure Dragon Squad, pero mas nakakagulat na gumamit din ng pormasyon ang Red Vermilion Squad. Dagdag pa ng naka-green na maaari ba talaga nating tawaging pormasyon ng labanan ang ginagamit ng Red Vermilion Squad? Ang susi para harangin ang fish scale formation ay pigilan ng malakas na vanguard sa unahan. Pero kung magkalat sila ng ganyan, hindi ba't sinusubukan nilang palibutan ang Azure Dragon Squad? Dagdag pa nito na makikita ang mukha ni Principal Ping na maliban na lang kung mas marami sila kaysa sa kalaban. O may malinaw silang kalamangan, hindi ba't magiging mahirap yun? Kung nakita mong kumilos na ang kambal mula sa Tang Clan at si Opisyal Jeon Yongho, baka nga. May ibinato si Tang Sam na tila isang pil na sinabi pa na kainin niyo ito. Tinamaan ang isa na habang iniwasan naman nito ang iba na sinabi na yan na ba yun? Batang Panginoong Tang Chuliang, akala mo ba matatalo mo kami gamit lang to? Sinigaw pa nito na huwag silang pansinin at magpatuloy lang. Huwag niyong sirain ang pormasayon. Ibinato rin ni Jium ang bato ng abakes na sinabi rin na kainin niyo ito. Iniwasan ito ni Haryong na winasiwas ang kanyang espadang kahoy na sinabi na ha. Parang larong pangbata lang to. Dagdag pa ng nasa likuran niya na tama. Akala niyo mapipigilan ninyo kami sa pagbasag ng pormasayon namin? Unahin na nating alisin ang mga hangal na yan. Lumiwanag ang mga mata ni Jium at Moonhai na sinabi na alisin. Yun ang gagawin namin sa inyo. Mabilis ring gumagalaw si Tang Sam at si Okyon na may kakaibang mga tawa.
At pagkatapos pinaikot ni Okyon ang kanyang sandata sa mga ito na sinabi pa na gawin na natin. Tumatawa naman si Moonhai habang winawasiwas ang kanyang sandatang latigo sa mga ito. Sinabi naman nito na nasira na ang porma sayon. Chang Cheon Ryong, Chol Okjam, mag-ingat kayo. Mabilis namang tumatakbo ang dalawang ito na sinabi ni Haryong na anong kalokohan yun. Sinabi naman ni Bright Heavenly Dragon, yung Chon Myung na sa tingin ko, isang kanya na tao. Makikita si Nohak na ibinato ni Gangsang at Hyunwoo ng malakas na sinigaw pa nila na Nohak ngayon na. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at walong kabanata. Ika-isang daan at siyam na kabanata. Sa pagpapatuloy, flashback, makikita ang silid na ito na may nagsasalita na Bright Heavenly Dragon. Sinabi pa ni Gangsang na tinutukoy mo ba si Senior Yung Chon Myung? Kahit ano paman, medyo sobra na yun. Nakapikit na sinabi ni Hyunwoo na masyadong ano, huwag mong sabihin ayaw mong gawin dahil sa tingin mo ay duwag yun, tama? Kung ganun, bumalik ka at pag-isipan muli ang ibig sabihin ng group match. Sinabi sa kanya ni Gangsang na ang ibig sabihin ng group match. Isang boses ang nagsalita na sinabi na ah, sa tingin ko, alam ko na kung ano ang gustong sabihin ni Hyunwoo. Sinabi ni Jium na ang group match ay hindi isang isa laban sa isa na labanan, at hindi rin ito simpleng pagsusuri lang ng pagtutulungan. Anong mga estratehiya ang gagamitin mo para makuha ang pinakamahusay na resulta gamit ang mga ibinigay na kakayahan? Parang pagpapatakbo ng isang escort agency. Dagdag pa niya na naiisip ito na sabihin nating may isang grupo ng hindi kilalang mga tulisan na umatake sa atin habang naglilipat tayo. At mas marami tayo kaysa sa kanila. Ay padadala ba natin ang kaparehong bilang ng mga kasapi tulad ng sa mga tulisan para harapin sila? Napahampas ng kamao sa lamesa si Sansan na sinabi niya na kalokohan. Baka may isang master sa kanila, kaya maliban kung gago ka. Napahawak sa ulo si Gangsang na sinabi niya na tama yan para sa ganoong sitwasyon, pero opisyal na laban ito. Kaya hindi na natin kailangang protektahan ang kargamento, at hindi rin tulisan si Senior Yung Chon Myung. Napasenyas ng kamay si Tang Sam na sinabi niya na kung iisipin mong parang kalakal ang mga buhay natin. Kung ganun, ang Azure Dragon Squad ang mga tulisan para sa atin. Paalalahanan ko lang kayo ulit. Kapag natalo tayo, tatapusin tayo ng baliw na orangutan na si Elder Blaze at ng unang nakatatandang kapatid.
Napasabi si Moonhai na ay ganon, kahit pala tanga, may nasasabi ring tama, ha? Sinabi pa ni Kion na, totoo na nakataya ang buhay natin. Kahit group match ito laban kay Senior Bright Heavenly Dragon, dapat tratuhin natin ito na parang nasa estado tayo ng digmaan. Napasabi rin si Jin na tama. Dahil si Senior Bright Heavenly Dragon Yung Chon Myung ang pinakamalakas na tao sa ating Heavenly Martial Academy at wala pang natatalong laban. Dagdag pa niya na bukod pa riyan, sina Senior Hasein at Senior Meng Yeonho ng Nine Dragon Seven Phoenixes ay malalakas din at hindi basta-basta kalaban, lalo na si Iron Lily Lady Ping. Si Senior Ping Haryong ay isang matinding kalaban. Sa payat niyang pangangatawan, ang katotohanang naging tagapagmana siya ng Saber Saint na may banal na kapangyarihan ay patunay kung gaano talaga siya kahusay. Dagdag pa ni Sansan na hindi yun banal na kapangyarihan, kundi lakas na lampas sa tao. Nakita mo na bang durugin ni Lady Ping ang mga Nogales? Kahit hindi siya gumamit ng inner key, isang daliri lang ang kailangan niya para durugin yun. Kahit magsanib pa ng puwersa ang dalawang pinakamalakas sa ating squad, sina Jin Gang at Ok Yon, hindi ko pa rin sa tingin kaya nilang talunin siya. Sinabi naman ni Ok Yon na hindi ko man lang maikumpara ang sarili ko sa antas niya. Narinig ko pa nga na noong isang araw, tumakbo siya ng labinlimang minuto habang buhat-buhat ang nasugatan niyang kabayo para magamot ito. Napataas ng ulo si Jium na sinabi niya na dahil siya pa rin ang nag-iisang apong babae ng Saber Saint, at ang pinakamamahal na anak ng pamilya Ping ng Hebei, kahit mukha siyang mahina, siguradong marami na siyang ininom na mataas na uri ng elixir mula pa noong bata siya. Dagdag pa niya na makikita si Gangsang na may hindi mapalagay na mukha na sa kahit anong paraan, kung ganun kalakas si Iron Lily, at lalaban tayo sa Azure Dragon Squad na may Bright Heavenly Dragon pa, tapos ituturing natin itong parang isa laban sa isa na labanan, kung ganun. Na sinabi naman ni Hyun Won na kung hindi mo kayanin si Bright Heavenly Dragon at bumagsak ka, Gangsang, kahit matalo ko pa si Senior Meng Yeonho, siguradong darating si Bright Heavenly Dragon para pabagsakin ako. Malaki rin ang posibilidad na si Iron Lily ay madali ring mapangibabawan sina Lady Jean Ryong at Lady Sansan sa parehong paraan. Nakasalubong ang kilay ni Jium na seryosong sinabi na sa bandang huli, matatapos ang laban ng panggrupo na alinman sa dalawa. Sina Bright Heavenly Dragon at Iron Lily ang matitirang nakatayo, o si Bright Heavenly Dragon na lang mag-isa. Pagkatapos noon, naisip ni Gangsang si Yomdo na nagbubuga ng apoy. Ang init ng kanyang paghinga ay parang apoy mula sa kailaliman ng impyerno, kayang sunugin ang sinumang tumapat sa kanya. Kasabay nito, sumagi rin sa isip niya si Ryu, na kilala sa kanyang bilis, isang mandirigmang kayang sumuntok ng mas mabilis kaysa sa mata. Sa isipan ni Gangsang, tila nakikita niyang magkasabay na umaatake ang dalawa.
At pagkatapos sinabi niya na naiintindihan ko, sundin natin ang plano ni Hyun Won. Pero para maisakatuparan ang estratehiyang yon, may mga suliranin na kailangan munang ayusin. Dagdag pa niya na Senior Meng Yeon-ho ng Mount Hua Sect ay mahusay sa mga pormasayon ng labanan, at tulad ni na Senior Bright Heavenly Dragon at Senior Iron Lily, ang iba pang mga miyembro ng Azure Dragon Squad ay may sapat na lakas upang punan ang kani-kanilang mga tungkulin. Sa tingin mo ba ay basta na lang nilang hahayaan na paghiwalayin natin ang dalawang yon? Sinabi pa niya na may pawis sa pisngi na isa pa sa mga problema ay, kung ayon sa plano ang mangyayari, kaming limang matitira ay kailangang harapin ang walo sa kanila. Sinabi naman ni Hyun Won na nakasalalay ang buhay natin sa laban na ito, kaya babaguhin namin at i-revise ang mga plano ng paulit-ulit kung kinakailangan. Sa kabutihang palad, malawak ang hanay ng mga sandata at sining martial ng Red Vermilion Squad, kaya maraming posibilidad. Una sa lahat, kailangan natin ng higit sa isang tao na gagamit ng mga nakatagong sandata para pagkawatak-watakin ang puwersa ng kalaban. Buti na lang at nandyan sina Tang Sam at Jeong Yong-ho sa atin. Napahawak sa buhok si Tang Sam na sinabi niyang nakapikit na pagdating sa nakatagong sandata, syempre ako na. Dagdag pa ni Jium na ikinararangal ko. Pero, kung si Tang Sam na ang napili, bakit ako ang pinili mo imbes na si Lady Tang? Tumugon sa kanya si Hyun Won na mula pa sa simula ng laban, kailangan natin ng isang taong gumagamit ng sibat o latigo. Dahil mahusay din si Lady Tang sa paggamit ng latigo, makikipagtulungan siya kay Lady Yang Okyon na gumagamit ng sibat upang palawakin ang pagitan ng mga puwersa ng kalaban at dagdagan ang kaguluhan. Napatamps up si Okyon na sinabi na nakuha ko. Dagdag pa ni Moonhai na ay naku, wala akong choice, kailangan na talagang kumilos ulit ako. Sinabi pa sa kanila ni Hyun Won na ang problema ay kung paano natin mapipigilan si Senior Meng Yeon-ho, ang taktiko na nakakaintindi at nakakaunawa sa ating bawat plano, at sabay nahaharangan si Senior Bright Heavenly Dragon at Senior Iron Lily kapag nagsanib puwersa sila, kaya sa sitwasyong ito, kailangan kong hilingin kay Huang Bo Jingang at Nohak ang isang kahilingan na napakahirap at halos imposible para sa kanila. Napatingin naman si Gang Sang na sinabi niya na sa tingin ko alam ko na kung ano ang balak mong hilingin kay Huang Bo Jingang. Pero ano naman ang hindi makatwirang hiling mo kay Nohak? Habang hinawakan ni Huang Bo si Nohak sinabi niya na pinag-uusapan ka namin. Magmadali ka at magising. Na tumugon ito na tila nahihilo pa na ha? Dagdag pa niya habang nakasalubong ng kilay na ano? Anong gusto nyo? Balik sa labanan. Na sinabi ni Haryong na ano ang kalokohan nilang yon. Na tumugon si Bright Heavenly Dragon. Yung Chon Myung na sa tingin ko. Isang human cannon, itinulak nila Gang Sang at Hyun Won si Nohak na sinabi pa na Nohak ngayon na. At pagkatapos pagkapunta niya sa gitna ng kanilang kalaban, hindi siya nag-aksaya ng oras, agad niyang hinawi ang kanyang espadang kahoy ng may buong Tapang at determinasyon, at bawat galaw niya ay puno ng bilis at tumpak na layunin, na para bang sinusukat niya ang bawat galaw ng kalaban bago pa man sila makausad. Muli na namang naalala ito na sinabi sa kanya ni Hyun Won na Nohak, maaari ka bang maging kalasag namin? Ang tungkulin mo ay sumugod sa pagitan ng Bright Heavenly Dragon at Iron Lily at seluhin ang kanilang mga atake. At kahit gaano mo man itong harangin ng maayos, sa totoo lang, masakit yun, sobrang sakit. Balik kay Nohak na tinamaan si Nohak ng espadang kahoy ni na Bright Heavenly Dragon at Iron Lily. At agad niyang naramdaman ang matinding puwersa ng tama, na halos nagpabagsak sa kanya at halos tuluyang kinuha ang kanyang balanse. Habang siya'y pilit na bumabalik sa kanyang posisyon, makikita ang laway na tumutulo mula sa kanyang bibig, malinaw na patunay ng tindi ng tama na tumama sa kanya, at sa kabila ng kanyang pagsisikap na manatiling matatag, ramdam na ramdam niya ang kirot at bigat ng bawat hampas. Naalala pa niya ito na napasabi si Sansan na hindi ba mapupunta si Nohak sa kabilang buhay kung tinamaan siya ng dalawang yun. Sumagot si Hyun Won sa kanya na dahil ipinagbabawal ng mga patakaran sa labanang panggrupo ang pagpatay o pagbibigay ng mga nakamamatay na pinsala. Siguradong kikilos ng naaayon ang dalawang senior. Dagdag pa niya na at pakisubukan mong pag-isipan ito. Pumikit siya na naiisip si Ryo na sinabi na mas nakamamatay ba ang mga atake ni na Bright Heavenly Dragon at Iron Lily, o ang mga atake ng ating master. Si Nohak ay isang tao na nakaligtas kahit pagkatapos tambakan ng atake ng master, kaya naman lalo na sa unang senior brother's dog beating fist technique. Naasabi pa si Gangsang na hindi. Malinaw na si Nohak ang pinakamatatag sa atin. At alam ko rin na marami siyang pinag-aaralan kamakailan para maghanda sa panibagong hampas, para isakripisyo pero sadyang maging napakabuwisit na ganito kalupit sa kanya. Napalagay naman ang daliri sa ilalim ng ilong si Nohak na. Sinabi niya na tama na, mga gago. Sa impyerno rin naman tayo pupunta kung matatalo tayo. Paano pa tayo mabubuhay kung hindi kikilos si Nohak? Dagdag pa niya na ang mga ganong klaseng atake mula kina Bright Heavenly Dragon at Iron Lily ay kailanman hindi makakapatay sa akin. Ang magagawa lang nila ay mas lalo akong palakasin. Balik sa kanya na patuloy siyang tinatamaan ng mga pag-atake, at ang kanyang bibig ay bumubula na sa tindi ng pinsala at hirap na nararanasan niya habang pilit pa rin niyang pinipigilan ang sarili na bumagsak. At muli na namang naalala niya ito na nag-aalalang sinabi ni Gangsang na Nohak. Nakapikit namang sinabi ni Hyun Won na maraming salamat. Kung makakatiis ka lang ng ganito sa loob ng sampung kisap mata lang sa sandaling iyon.
At pagkatapos makikita si Bright Heavenly Dragon, yung Chon Myung na nakangiti at si Lady Ping Haryong na nakatingin sa gilid na may nagsasalita na Senior Bright Heavenly Dragon. Kami ang magiging kalaban mo. Dagdag pa na Lady Ping, enlighten mo ako. Pinalibutan ni na Hyun Won, Gangsang at Sansan si Bright Heavenly Dragon, yung Chon Myung. At mula naman sa kabila ay nakatutok ang espadang kahoy ni Haryong kay Jin na may seryosong mukha. Napatingin sa gilid si Bright Heavenly Dragon, yung Chon Myung habang sinabi na isipin mo, napapalibutan ako ng tatlo sa mga miyembro ng Nine Dragons Seven Phoenixes. Palagi kitang tatanggapin, pero hindi ba nito madudumihan ang iyong dangal? Sinabi naman ni Gangsang na wala na kaming ibang pagpipilian dahil nakataya ang buhay ng lahat ng miyembro ng Red Vermilion Squad. Sinabi rin ni Sansan na hindi ba kayong dalawa ang nagsanib puwersa para atakihin si Nohak kanina? Isipin ninyo ito bilang paghihiganti para sa kanya. Dagdag pa ni Hyun Won na akala ko natuwa ka na sa ganitong sitwasyon, ganito kasi talaga kapag group match ang laban. Inilagay nito ang espadang kahoy sa likod at ang palad sa harap na sinabi na sige na. Laban na, sumugod ang tatlo na gumamit ng kanilang mga kasanayan habang sinabi na kung ganon, susugod na kami. Naglabas siya ng enerhiya habang nakangiti, at bawat galaw niya ay puno ng tiwala at determinasyon. Pinaikot niya ng mabilis ang kanyang espadang kahoy, na para bang sinasaloob nito ang buong puwersa ng kanyang katawan, habang maingat niyang tinatansya ang galaw ng kanyang kalaban. May madilim na ekspresyon ng mukha si Haryong na sinabi niya na ang sama naman. Bakit siya napapalibutan ng tatlo, samantalang ako hindi? Nanalaki ang mga mata ni Jin na sinabi sa kanya na mukhang gumaling na talaga si Junior Jin Ryong. Ha, natumugon siya na ah, na-offend ka ba dahil ako lang ang nandito? Kung ganun, nakapaghanda na kami, kaya sana huwag kang masyadong magalit. Na mabilis na lumabas si Okyon na sinabi na dumating ako ng kaunti ng huli dahil may mga bagay akong kailangang ayusin. Paki-enlighten mo ako, Senior. Nakapikit namang sinabi ni Haryong na mas maayos ito ng kaunti. Ngunit hindi ko man lang alam kung sino ang junior sa tabi ni Lady Jin Ryong, at sa tingin ko, hindi sapat kung dalawa lang kayo. Tumugon sa kanya ito na sinabi na ang pangalan ko ay Yang Okyon, at hindi dalawa, kundi tatlo kami, Senior. Napangisi si Haryong na sinabi niya na tatlo. May paparating pa ba? Napatingin siya sa gilid nang magsalita si Huangbo na napahawak sa ulo na dumating ako bago pa man si Lady Yang, ang pangalan ko ay Huangbo Jingang, Senior. Sinabi sa kanya ni Haryong na ha, hindi man ako ganap na nasisiyahan, pero sa tingin ko, kakayanin na ito. Kapag isinama mo pa ang junior ng Beggar Sect na natapos na namin kanina. At ilalagay ang anim na tao laban sa akin at sa Bright Heavenly Dragon.
Ang natitirang tatlong miyembro ng Red Vermilion Squad ba ang haharap sa walong miyembro ng aming squad? Nakakagulat naman. Naghanda si Okyon at sinabi na ang Azure Dragon Squad ay wala nang walong miyembro na natitira, at ang Red Vermilion Squad naman ay hindi rin tatlo na lang ang natitira, senior. Dagdag pa ni Huang Bo na. Tama yan. Hindi pa tapos si Nohak, nawalan lang siya ng malay sandali. Pinasugod sila ni Haryong na sinabi na ganun ba? Kung ganun, bilisan kong tapusin kayong lahat para makapunta ako at tingnan yan. Sige na, sugod na kayong lahat. Mapapakinggan ang pagtama ng mga espadang kahoy habang si Nohak ay nakabulagta sa lupa. Na napasabi pa si Haryong na hindi na masama. Dahan-daang bumangon si Nohak, nanginginig ang mga tuhod at halos hindi makapanatili sa balanse. Bawat hakbang niya ay pasuray-suray. Parang anumang sandali ay bibigay muli ang kanyang katawan. Pinunasan ang dugo sa bibig na nakangiting sinabi na tulad ng inaasahan, wala palang kwenta ang Bright Heavenly Dragon. Ako ba talaga ang naging ganito kalakas? Dagdag pa niya na tara na, pupunta na ako sa susunod kong larangan ng digmaan. May madilim na ekspresyon ng mukha naman si Yomdo na pinapanood ang mga ito, samantalang si Ryu ay naiinis na sinabi na yung mga yon. Ano bang kalokohan ang ginagawa nila? At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at apatnapu't siyam na kabanata.